Hi everyone! Good evening! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Pag-uusapan natin ngayon, sino nga ba ang lumutang ang ganda? Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre usapang Miss Universe Philippines tayo ngayon. Oh my God. Eto nga kanina nga, rumampa nga ang mga kandidata ng Miss Universe Philippines sa kanilang sponsor event dito nga sa Villa Medica. Kung saan talaga, oh my God, umulan ng Diyosa. Di ba? So yon. So natutuwa ako kasi kada event talaga, iba yung pinapakitang ganda ng mga kandidata dito sa Miss Universe Philippines. But sino nga ba ang nag-shine like a diamond star? Sino nga ba ang Diyosa sa paningin natin dyan? So, syempre, bibigyan ko kayo ng mga ilang kandidata talaga na masasabi ko, ito dark horse to, ito frontrunner to, ito di calibre to. So, sino-sino ba? So, syempre, sa doon muna tayo sa mga hindi natin napapansin na kandidata na nag-shine kanina like a diamond star na talaga naman, oh my God, ang ganda-ganda-ganda niya. Saka, parang feeling ko dapat mag-ingat dito yung mga ilang kandidata. So guys, simulan natin kay Bulacan. Si Bulacan, to be honest, gusto ko yung orahan niya, gusto ko yung eksena niya kanina. Pero, ang mali lang dito kay Bulacan, next time, wag niyong gagawin, itaas yung buhok niya ng ganito. Alam kong gusto nilang mag-try, mag-experiment ng ibang looks, pero please lang, wag yung ganitong looks kasi nagmumukhang bakla si Bulacan sa totoo lang. Maganda ang tindig, maganda ang galawan, pero yung makeup saka yung ayos ng buhok, wag nyo nang uulitin yung ganitong ayos, hindi nakaka-queen, di ba? Pero yung presensya niya nandoon, panalo. And then, isa siya sa mga nakikita ko, oy, pwedeng dark horse candidate talaga si Bulacan na para biglang mag-shine like a diamond star sa Coronation Night. And then, of course, si Palawan.
Si Palawan, ah, alam mo medyo may mysterious dito kay Palawan eh. Pero yung ganda niya, kanina lutang din. Sobrang panalo din yung beauty na meron siya. Buti na lang nabigyan tayo ng malinaw na, na video ni For the Philippines. So, yun, klarong-klaro talaga yung, yung mga kandidata, yung mukha, yung makeup. Sabi ko, maganda si Palawan, in fairness. And then, si Zambales. Si Zambales, si Anita Rose Gomez, grabe, no? Ang lakas maka, ano, tawag dito, ang lakas maka Samantha Bernardo vibes, yung ganon yung eksena. Gusto ko yung makeup, gusto ko yung, yung, yung tama lang na hindi palong-palo, pero nandoon na parang mapapawaw ka. And then yung galawan niya. Kaya lang ang problema ko sa kanya, ang payat, sobra. And then si United Kingdom. Si United Kingdom, hindi pala siya ganun kaganda talaga na yung pak na pak yung beauty niya. Pero kasi syempre dapat mag-ingat ang mga kandidata dito kay United Kingdom kasi iba rin ang binibigay na itong vibes. Kumbaga, masasabi ko, hoy, silent killer to. So, di ba? And then, si Toledo City. To be honest, nagugustuhan ko si Toledo kasi ang simple ng itsura. Tapos, Pilipinang-Pilipina yung dating. Plus, kanina, alam mo yung typical na beauty queen na nananalo sa Binibining Pilipinas. Nako, winner na winner yung beauty niya. Gusto ko yung color ng skin, yung pagkabanat ng buhok, tapos yung smile, talaga pure Filipina beauty. Gusto ko si Toledo City, promise. Para sa akin, dark horse candidates yan. And then si Talisay. Grabe, no? Ang ganda ni Talisay. Sobrang talagang sabi ko, ang perfect ng mukha. Tapos ang ganda ng ngiti. Beauty queen material. So, isa siya sa mga nabebetan ko ngayon at pwede talagang pumasok to sa semifinal. So, tingnan natin yung laro nila. And then, si San Pablo Laguna, napansin ko, ah, kamukha siya ni ano, ni Rabiya Mateo nung nag-start si Rabiya Mateo sa laban niya. Kaya lang kasi doon sa napanood kong ano ba to, introduction video, ang arte niya. <laughs> So, yon. Pero kanina nagandahan ako sa kanya, in fairness, di ba? And then, si Quezon City. Oh my God, watch out tayo dito kay Quezon City. Eto, bumagay sa kanya yung binanat yung hair niya kasi lumabas yung beauty niya. And then, plus, ang ganda ng katawan. Tapos yung naglalakad siya, yung alam mo, yung ramdam mo talaga na sobrang grabe. Ang lakas maka-elegante. So, ang payat, ang ganda ng katawan, ang ganda ng height, tapos ang ganda ng mukha. Diba? So, yon. So, kaya gustong-gusto ko siya kanina, in fairness. Mm-hmm. And then, si Northern California, to be honest, girl next door pa din. Alam mo yun, ang sweet ng mukha. And then, beautiful face talaga siya. Hindi ko masasabi na top siya, pero masasabi ko na pwedeng dark horse candidate to, di ba? And then, si Laguna, oh my God. To be honest, Ang perfect ng styling ni Laguna kanina. Sobrang masasabi ko, oy, mag-ingat kayo kay Laguna kasi iba ang pasabog. Ang lakas maka Katrina Halili. <laughs> Alam mo yon? Tapos, ang ganda ng ayos. Gusto ko yung wet look na dating. Tapos, alam mo yun, plakado yung makeup. Winner, to be honest. So, gusto ko si Laguna kanina. At masasabi ko, isa to sa mga pwede talagang maging dark horse ngayon taon na to. Nagsha-shine like a diamond star, di ba? And then, of course, pagdating naman sa mga front runner, Diyos ko, yung mga front runner kanina, ramdam mo talaga na sila talaga ang mga naglalaban-laban dito sa competition. Siyempre, ando doon talaga yung presensya nila na parang, wow, ang lakas ng mga dating. Siyempre, simulan natin kay Australia, di ba? Sa Australia kasi, sa totoo lang, alam nyo, kahit ganyan sa Australia, mag-ingat talaga sila kay Australia. Hindi ganun kaganda si Australia, pero alam mo na smarte, di ba? At alam mo, kakabog. At para siyang yung tema ni ano, Nicole Cordobes, napansin ninyo na pag nag-ano na, nag-styling na, swak na swak, panalo. So, yon. Cebu City. Si Cebu City, medyo parang nawo-worry lang ako. Yung ngiti niya, parang laging pilit na pilit. Pero kung titignan mo yung beauty niya, talagang nandoon. Swak na swak at pak na pak. So, pakiramdam ko kay Cebu, talagang isa to sa mga palaban, di ba? Oh my God, si Pampanga, si Cyril Payumo. Grabe. Habang tinititigan ko yung mukha niya kanina, buti na lang nabigyan talaga tayo ng H D copy ni ano, ni For the Philippines. Thank you kay For the Philippines. Grabe. Ang ganda ng mukha. Sobrang Diyosa na masasabi ko na ano, uh, para siyang si Charlene Gonzales. Ganon. At iba din yung ano, yung beauty na meron siya. Yung dumaan siya kanina, sabi ko, ang ganda nito. Grabe. Ito talaga yung Diyosahan. Kung gusto mo talaga ng Diyosa na mukha, Cyril Payumo, isa sa mga Diyosa. And then, of course, si, ano, si Baguio City. Yes, si Baguio. Actually, si Baguio, plakado lagi ang styling. At masasabi ko kanina, hmm, talagang swak na swak at laban na laban talaga ang beauty ni Baguio. In fairness naman kay Baguio, gusto ko yung styling niya kanina, gusto ko yung eksena niya kanina, palaban ang beauty na meron ang taga Baguio at talagang ayaw magpaawat. Aminin ninyo yan. And then, si Cainta. Oh my God, si Cainta. Sobrang ang ganda. Alam mo yung, yung kumpiyansa siya, kahit hindi siya yung plakadong-plakado yung kanyang styling, pero pag dumaan siya yung parang, alam mo yung beauty queen, o di ba? So parang feeling ko, isa si Baguio talaga, ay si Cainta talaga sa mga magsha-shine like a diamond star, di ba? Aminin ninyo, iba ang beauty ni Cainta. And then, of course, Iloilo. So, ganda ng ano kanina ni Iloilo. Bumagay sa kanya yung royal, royal blue.
And then, gusto ko yung makeup. Gusto ko yung, yung may paano siya dito. Kaya lang parang, sana naman magpalit naman kayo. Lagi na lang ninyo suot yan. <laughs> So, yun. Pero in fairness, ang lakas makapower. Sa totoo lang. So, tama lang yung galawan, tama lang yung smile, tama lang yung mga eksena. So, in fairness kay Iloilo, gusto ko siya kanina. And then, of course, si Taguig. Oh my God, si Taguig. Grabe si Christy mag-carry. Talagang beauty queen. O, di ba? So, talagang masasabi ko, oy, iba talaga ang binibigay na vibes ni, ano, ni Taguig. At talagang, sabi ko, yung height, yung smile. Alam mo, ang nakita ko sa kanya, charming siya. Yung charm talaga ang makikita mo sa kanya. She's not beautiful katulad ng ibang kandidatang nakikita natin. Pero yung charm, grabe. Ang ganda ng ngiti, ang ganda ng mga mata. So, yun ang meron kay, ano, kay Taguig. Charm yung beauty. And then, of course, si Bacoor. Mm-hmm. Kanina si Bacoor, laban na laban si Bacoor kanina. In fairness kay Bacoor, gusto ko yung galawan, gusto ko yung anggaang niyang tignan ngayon. Saka gusto ko yung naka-smile siya, ang fresh ng itsura niya. So sabi ko nga si Bacoor, oy, oh my God ha, umaariba ng bonggang-bongga ang kagandahan nito. At talagang swak na swak talaga sa laban niya dito sa Miss Universe Philippines. And then, gusto ko yung style niya kanina, yung naka-ponytail siya. Ayun, ang lakas maka good vibes para sa kanya. And then, ang gaan lang ng feeling, di ba? Kapag gumalaw siya talaga, masasabi mo, oh my God, eto na yun. <laughs> Di ba? So, yun. So, grabe. And then, Ahtisa Manalo, to be honest, kanina si Ahtisa Manalo, sabi ko, ang simple naman ang styling ni Ahtisa Manalo. Hindi pak na pak. <laughs> Hindi pak. Hindi, kumbaga, hindi pak na pak, yung gano'n. <laughs> Tapos, grabe, ah, uh, yung nakita ko yung video, oh my God, ang ganda ng mukha. Kahit saan tignang anggulo. Eh, si Baguio, pag tinignan mo pa sa kabilang side, medyo may makikitaan ka pa na, ay, hindi siya ganun kabongga yung beauty niya. Pero si Ahtisa, my God, kapag tinignan mo, tagilid, nakaharap, side view, everything. Balibalik na rin mo yung video, talagang makikita mo sa kanya, grabe yung mukha, ang Diyosa. So, ewan ko na lang sa personal, pero sa nakita ng dalawang mata ko kanina, ang Diyosa ng mukha talaga ni, ni Ahtisa Manalo, ni Quezon Province. So, sabi ko, kung labanan ng, kung Diyosa talaga, I think sa lahat ng kandidata na nagkukumpit, si Ahtisa talaga yung masasabi mo, Diyosa ang mukha. Aminin ninyo yan. And then, uh, kay Taguig, ang masasabi ko, charming. Oo, charming ang beauty. And then, kay ano naman, kay Bacoor, ang masasabi ko, ah, gorgeous, <laughs> oh, di ba? Yung kumbaga, parang pag dinescribe mo siya, masasabi mo sa kanya is ano, uh, sophisticated yung beauty. Oo, ganon. And then, si ano naman, si Iloilo, power. O, di ba? And then, si Cainta naman, beauty queen. <laughs> O, di ba? So, beauty queen materials na, alam mo yun, yung kakaway lang siya, tas ang cute, di ba? And then, si ano talaga, charming si Taguig. Oo. So, sa kanina, sa mga nakita nating kandidata, so possible talaga na naglalaban talaga yung mga taga-Binibining Pilipinas. Sobrang parang feeling ko, kung dati hindi sila nakakakuha ng corona, ngayon parang feeling ko, sila ang kukuha ng corona ng Miss Universe Philippines. Kasi sa mga galawan nila, sila yung plakado, sila yung alam mo yung hindi kailangan magpaandar, pero andiyan dyan na given na yung kanilang galawan. At talagang masasabi mo, ang bigat talaga nung dating ng, ng mga kandidatang to. Sobrang pag dumaan na sila, para kang nagparada ng mga queens, ganon. And then, doon naman sa mga baguhan, malaki din naman yung chance nila. Pero talagang mahihirapan sila sa nakikita ko lang ha, mahihirapan sila sa mga taga-Binibini kasi parang yung mga taga-Binibini, complete package yung ino-offer. Kumbaga parang ando doon yung beauty, kung diyosahan ang pag-uusapan, talagang lalabas talaga yung pagiging diyosa talaga nila. And then, hindi mo matatanggi na sila ang masasabi mong beauty queen materials. And then, doon naman sa mga baguhan, in fairness sa kanila, kumakabog din yung beauty. Katulad na lang halimbawa ni ano, ni tawag dito, Quezon City. Si Quezon City, hindi mo pwedeng isnobin dahil talagang yung dumaan siya kanina, sabi ko, my God, sobrang napaka-elegante ng beauty. Yung alam mo yun, nasa styling lang talaga ng kandidata. So, kailangan yung kandidata talaga, magaling silang mag-isip ng styling nila para pumlakado sila ng bonggang-bongga dito sa competition. Kung hindi, lalamunin sila ng buo talaga ng mga frontrunner na to. So, dapat talaga yung styling maingat ang bawat kandidata kasi ayun yung nagbibigay sa'yo ng ano eh, ng presensya na talagang mapapawaw sa'yo yung tao. Katulad niyan, paulit-ulit lang naman natin sila nakikita sa bawat event, pero lagi tayo nasusurprise sa beauty na meron sila. Katulad na lang halimbawa, Victoria Velasquez Vincent, nung nakaraan hindi siya masyado masasabi mong shine. Pero kanina nag-shine talaga yung plakado talaga yung makeup, plakado yung ayos ng buhok, ang ganda ng itsura, ang ganda ng galaw. And then, si Ahtisa Manalo nung nakaraan talagang pak na pak yung beauty. Pero kanina, uh, simplihan lang pero lumutang pa rin talaga yung ganda niya eh. Tapos, Ganun eh. Ah, ayun, si Bulacan, sabi ko nga, dapat hindi sila nag-e-experiment <laughs> masyado ng mga ganong itsura. Huwag na nila uulitin yun kasi hindi nakakaganda kay Bulacan. Buti na lang yung galawan ni Bulacan, sobrang swak na swak din, di ba? So, yun. So, mga ganong laro, dapat talaga malaro sa styling para kada kita mo sa kanya, may masasabi kang wow. Kasi kung wala, sabi ko sa'yo, matatabunan ang reyna mo. So, I hope na talagang maumariba sila ng bonggang-bongga sa mga susunod pa nilang mga event. And then, masasabi ko, oy, panalo. Panalo yung galawan. In fairness naman, sa mga nakita ko kanina, itong mga nabanggit ko sa inyo, sila yung masasabi ko para sa akin na Diyosa ang beauty na meron sila. Diba? So, yon. Kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga tinatalakay natin. So, yun guys. Guys, maraming salamat syempre sa inyo lahat sa walang sawang suporta na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakakasubscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click na rin po ninyo yung notification bell para lalo kayo updated sa aking mga chika. So guys, maraming salamat. Hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys. Paalam!